Oh, kakain na naman si Kuya Kidi. Ano ulam mo, kuya?
Gulay.
Ano na gulay?
Kalabasa.
Ano pa?
Pati okra.
Kumakain siya ng ano, okra. Yan yung ulam niya. Ayan. Ikaw, Bibi, ano ulam mo, Bibi? Ano ulam mo? Wala sa mood yan. Huwag muna natin pansinin. Sarap, kuya. Sarap yung ulam.
Apa. Apa. Sarap.
Ayusin mo panguya, no?
Po.
Ganito yung gusto ni Kuya Kidi na ano, lauoy. Kalabasa lang, tsaka malunggay okra. Kasi, yun lang available sa rep. Di ba, kuya, wala, wala na ibang gulay?
Apa.
Mm-mm. Mm, yun yung sabuan mo. Yung sabaw. Mm.
Ano yun?
Lizard.
Uh, ba't ganun yung tunog?
Di ko alam.
Parang nag-ano siya. Meron siyang hawak na mic.
Sige na, magbabay ka na.
Bye-bye po.
Na mayong gabi eh.
Ayun kape eh.
Pangaon.
Pangaon.
Manihapon.
Manihapon.
O, asya na ito. Bye-bye.
Bye-bye po.